Hi, ako pala si Ryan Milan. Bago ko maging isang Move It rider, bali isa pala akong company driver. Bali, nagsimula ako kay Move It November 2023. Bali, kuha na rin siya eh. Magto 2 years na rin ako kay Move It. Yung hindi mo inaasahan na mangyari, yung hindi mo inaasahan na mangyari na, sabi nga nila, may kasabihan nga tayo na gumawa ka man ng kabutihan, 100 times pa lang ibibigay sa'yo ni Lord yun. Hindi ko inaasahan na yung pangyayaring yun, yun pala yung magbibigay, yun pala yung daan para magkaroon ako ng sarili kong motor. Bali, nag-viral nga ako yung sa PWD na sinakay ko ng libre, hinatid ko sa bahay nila. Bali, di ko inasahan na may nag-video pala sa amin nun. May nag-video. Pag-uwi ko ng bahay, inisip ko pa nga nun eh. Sinalubong ako ng mga kamag-anak ko, asawa ko, pinsan ko, sabi nila, nag-viral daw ako. Tapos sabi ko, hala, baka nireport ako ng pasahero ko. Sabi ko, isip ko, wala naman yun eh. Kasi maganda naman yung pakikito ko sa mga pasahero ko. Pagtingin ko ng post na yun, pagtingin ko sa post, hala, ito yung tinulungan ko. Nagpapasalamat ako kay Move It dahil yung, tsaka nagpapasalamat ako sa mga netizen na na-appreciate pala nila yung nagawa kong, kahit simple lang yung nagawa ko na yun. Bali, nagpapasalamat ako sa Move It dahil sobrang nagpapasalamat ako dahil kumbaga nabigyan nila ako ng pagkakataon na maging artista. Tapos kinuha din nila akong nasali rin ako sa mga commercial nila. Tapos nakuha rin ako, na-interview rin ako sa TV5. Wish ko lang, yung akala mo na dati sa TV ko lang napapanood. Kung hindi dahil kay Move It, kung hindi dahil sa pagsisikap ko, lahat ng ito inilaan ko para sa pamilya ko. Sobrang nagpapasalamat ako kay Move It dahil ang laking tulong na binigay nila sa akin. Dati, sa TV ko lang ito makikita mga ganitong commercial. Muli, nagpapasalamat ako kay Grab and Move It. Sobrang napakalaking salamat dahil sa kanila, yung dati kong kinikita, mas nahihigitan pa. Sobrang solid talaga ni Move It, ni Grab and Move It. Sobra. Ang dami nyo natutulungan mga rider. Muli, nagpapasalamat ako.